Hi everyone! Good morning! For today's video, papakita ko sa inyo ang aking pamipitas ng bunga ng sili. Mamimitas ako ng bunga ng sili, mga guys. Samahan niyo ako. Ito po yung aking mga pipitasin na mga bunga ng sili, mga guys. Be. Tapos, lumapit kanto.
Ang dami ko nang pipitasin. Gagawin kong chili oil. Maubos na kasi yung chili oil, kaya mamimitas na ako, mga guys. Ayan, nakakuha akong taga-video ko ngayon, mga guys, si Mister. Day off, kaya ayan, may magbibideo sa akin ngayon. Si Hubby. Mamimitas kami ng bunga ng sili, guys. Gagawin kong chili oil. Iluluto ko ng chili oil. Tik na sa bunga, kaya kailangan nang pitasin. Pag may tinanim, may aanihin, kaya tayo magtanim. Ayan, pitas-pitas ng chili, lulutong chili oil. Dami pa. Huwag masyadong magalaw, ah. Marami nang kinain ng ibon eh, kaya pitasin na natin. Ay, pag-unahan yung mga ibon na mamimit na kinakain. Ayan, si supportive hubby ang <laughs> nagbibideo sa akin, mga guys. Ayan, di ako mahirapan ngayon mag-video kasi andito si hubby. Siya ang nag-video sa akin, sa aking pamimitas. Lapit nang matapos. Wala, ang dami kong na-harvest ngayon.
So, ayan guys, tapos na akong namitas dito sa isang puno. Bali, pupunta tayo sa kabilang puno naman. So, bali, ang napitas ko dito. Bali, ang naman tayo ngayon, mamimitas. Uy, may langgam. Hanap ako ng langgam. Bali, ito na yung napipitas natin. Hanggang sa baba, mayroon siyang bunga. Pag ganyan na maulan, ay mabunga. Diba? Ang dami. Hindi na natin pipitasin yung maliliit para next harvest naman yan. Bali, ito yung mga pwede lang ang pipitasin. May pang chili oil na ako, mga guys. So, ayan mga guys, bali ito yung napitas natin dito. Ito naman tayo sa Taiwan na sili. Ayan. Ibang variety na ito, mga guys. Pitasin natin. Sama din natin ito kasi masarap pag ginawang chili oil.
Pitasin na rin natin itong ibang variety. Yung sinasabi nilang Taiwan na sili. Pwede na rin kasi ito. Mas malutong kasi ito pag nalutong chili oil. Pag hilaw pa. Pag hinog na kasi, eh, malambot. Mas masarap kasi pag ganito ang pagka, ano niya, niluto. Mahilig sa chili, chili oil. So, bali yan guys, ang mapitas ko for today's video. Thank you for watching. Salamat kay Habi sa pag-video sa akin. Bye! Thank you for watching.